Resignation letter daw ni Senador Ping Lacson bilang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Natanggap na ni Senate President Tito Sotto.
Ah, eto na.
At itong balitang kumpirmado sigurado mula sa Senado, hatid ni Radyo Patrol, Robert Mano. Kayo, Robert!
Tony, nagbigay na ng kanyang resignation letter si Senador Panfilo Lacson kay Senate President Vicente Sotto the third kung saan nakasaad sa sulat yung kanyang ang pagbibitiw bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Sa kanyang sulat, sinabi ni Lacson na bilang halal na senador, palagi niya o palagi siya nagsisilbi sa kalooban at kasiyahan ng sambayanang Pilipino. Gayunpaman aniya, ang kanyang pagkakahalal bilang chairperson ng komite ay nakabatay sa tiwala at suporta ng kanyang mga kasamahan sa Senado. At sabi niya, doon sa kasagsagan ng investigasyon sa anomalya hinggil sa mga flood control projects, ilang senador ang nagpahayag ng pagkadismaya sa direksyon ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee. May mga paratang anya na tila pinupuntirya ni Lacson ang ilang kasamahan sa Senado habang pinangangalagaan naman ng mga mambabatas o ang mga kongresista na umano'y sangkot din sa budget anomalies. Mariing itinanggi ito ni Lacson at sinabing walang katotohanan ang mga paratang at iginiit niya na sinusundan lamang niya kung saan nagpupunta ang ebidensya at hindi siya nagpapadala sa ingay ng politika. Idiniin din ng mambabatas na walang halong politikal na interes ang kanyang mga hakbang at hindi na siya naghahangad ng anumang posisyon politikal pagkatapos ng kanyang termino sa twenty thirty-one. Samantala, dahil dyan ay inaasahan naman na magtatalaga ng bagong chairperson ang uh, Senado sa mga susunod na araw upang ipagpatuloy naman ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa flood control project. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado, ito ang Radyo Patrol, Robert Mano, D Z M M.
So, resignation pa lang yan, di ba, Kuyang Roberts, di ba? Wala pang uh,
Mm-hmm.
Upper may ah, oo.
actual uh, re- replacements.
'Pag 'pag ba nag-resign na si Robert, ano, i- ibig sabihin tinanggap na agad yon? I mean, once you pass, auto-resign na agad?
Oh.
'Di ba yan pwedeng, "Wait lang, I object."
Actually,
Ganon, walang ganon?
<laughs> actually, sabi nga ni Senate President Vicente Sotto the third kanina, may mga ibang senador sa majority yung kumausap sa kanya na baka pwedeng himukin siya, baka pwede na pag-isipan muna niya, wag umatras kasi uh, okay naman na mali, nalinawan na doon sa paliwanag hinggil doon sa direksyon. Ang sabi ni Senator, uh, ni Senate President Vicente Sotto the third, kapag nakapaghalal ng bagong chairman ng Blue Ribbon Committee, doon officially, uh, ibig sabihin ay tinanggap yung kanyang uh, pagbibitiw na.
Yeah. Aha.
Pero sabi naman ni S P Sotto, kung one hundred percent ng sure si Senator Lacson na bumitaw sa Blue Ribbon Committee o bumitiw sa pamumuno, ay hindi na niya pipigilan ito at one hundred percent yung suporta niya sa, sa kay Senator Lacson kung ayaw na talaga niya sa Blue Ribbon hawakan ito.
Ah. Sige. So, botohan pa para makakuha ng panibagong chair. Kailan kaya mangyayari?
Eh, ang ma- mangyayari lang naman yan usually kapag may session, sa Friday pa yung kanilang session, di natin alam kung ikakalendaryo na nila agad doon at imamanifest yun or uh, kung kailan nila uh, ilalatag ulit kasi kailangan muna magkaroon ng chairman eh, para maipush nila yung susunod na hearing nila.
Mhm. Oh, pero tuloy-tuloy pa rin naman daw ang hearing, 'di ba? Na naka-suspend na ngayon dahil nga
Tama?
Hmm.
Hindi, oo.
mm.
So kung ano yung may iwan ni Senator Lacson, itutuloy doon susunod na chairman at yung mga direction manggagaling doon sa susunod na chairman. Eh, mukhang sa, sa sabi ni Senator Sotto kanina, ni S P Sotto, eh, eh mukhang okay naman yung inirerekomendang papalit sa, sa kanya.
Naku. Oh.
Kumbaga, meron inirerekomenda si Senator Lacson at may iba pang contender, mukhang apat sila na pagpipilian para hawakan niyang uh, Blue Ribbon Committee.
Oh. Ganon. Kaya ano naman ba? Ah, kapanipaniwala naman ba yung mga pinapanukalang ipapalit?
Ayun, yun ang sabi ni, S, eh, ni S P Sotto kanina sa amin. Sabi niya, maganda to, ah, maganda naman yung track record ng mga i, na pagpipilian na papalit if ever talagang uh, magdesisyon si Lacson with finality na hindi na talaga niya hawakan yung Blue Ribbon Committee.
Oo. Ah, okay. Okay. Sige.
Hmm.
So, abangan natin. Posible by Friday, ha?
Mm.
Abangan natin.
Posible by Friday.
<laughs> Oo, Friday morning ang kanilang uh, session.
O, sige.
Suspended pa kasi ngayon. Magbabalik sila ng session Friday